Hey guys, kumusta kayong lahat? Yun, sa ngayon, paalis ako. Bali, magsusundo ako ngayon sa aking wife doon sa kanyang trabaho. So samahan niyo ako guys sa aking journey papunta sa trabaho ng aking wife. Ayan guys, dito na ako sa parking lot ng aking wife's work. Ayan, so kapapark ko lang dito. So ayan, tingnan natin. Papasok ako sa loob maya maya konti. Update ko lang kayo. Ayan. Medyo kokonti yung tao ngayon. Yun, habang naghihintay ako guys sa aking wife dito, so bali mag-iikot-ikot lang muna ako dito sa loob ng Seafood City. Halos mostly naman na nandito mga Filipino products. Kaya ayan, so bali basta mag-iikot-ikot lang ako dito. Matutuwa kayo guys sa aking ipapakita dito, oh. Ayan. Ayan, mga Filipino products. Ang dami. Siyempre, dito tayo sa mga chips. Ayan. Meron mga clover, cheesy, nandiyan, halos kung ano yung mga nandun. Nandiyan sa Pilipinas, makikita dito guys. Ayan oh. Then, yan. Mayroon din silang mga dito, vegetable section. Ayan, nakabalot ng mga yan. Then, dito naman sa section na to is yung mga frozen goods. Ayan oh. May mga frozen na fruits. Ayan, mayroong dito, San Miguel Beer. Ayan oh. $20 ang isang box. Mayroong anim na bote. And then syempre ito yung mga international drinks like Heineken, Bud Light.
Dito naman sa section na to is yung mga ano, like bagoong, mga frozen na daing, dilis, ayan, meron dyan, iba-ibang klase. Tapos ito naman mga sausages, mayroong tapa, mayroong tocino, sa mga mahilig sa mga processed food, ayan. Dito sa section na ito matatagpuan. Dito, basta dito mo lahat matatagpuan yung mga product ng Pilipinas. So parang ano, feel at home ka talaga. Tapos ito naman yung mga toyo, suka, mga sausawan. Ayan, patis. So, syempre, nandito ka sa Canada, so kaya ano, tiyaga-tiyaga sa presyo. Ito naman yung mga different types of noodles. Ayan o. Ito naman yung mga beauty products, mga body care, hair and face care. Ito, ayan. Ayan yung favorite kong ano, cologne, Bench. Ayan. Safeguard. Ayan, dito. Yan, yung isang pirasong Safeguard is ayan, 4.99. Sunsilk, Palmolive, Cream Silk. Diba? Meron din sila mga ano, tindang parol. Ang gaganda oh. Galing pang ano, Pampanga yan.
If you want to be updated on all of my videos, please don't forget to like, share, and comment. And please press the notification bell for more updated videos.